Hello guys! Welcome to Trending Collection, my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin ang ating notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong video na ina-upload. Thank you guys! Itong aking TikTok, pang O F W stress reliever ko talaga to since nang gamitin ko to. So, mga ilang araw ko nang nakikita, ang dami talagang nag-ano ng loan, loan, loan. So, nag-try ako mag-apply ng loan dito sa TikTok. Ito. Ngayon, sabi niya, una, ang tanong nila, saan ko daw gagamitin yung hihiramin ko? So, sinabi ko kailangan ko, pandadagdag ko sa pambili ng materyales sa aking bahay. Tapos, okay, approve daw. Pangalawa, ano daw ang, magkano daw ang hihiramin ko? So, sabi ko, sige, try ko muna sa maliit, sa thirty K. Okay. Okay daw, pass. <clears throat> Tapos, pangatlong tanong, um, sabi ko naman, magkano yung interest? Sabi nila, sa hihiramin mo, ang baba lang interest niya, two percent. Ay, wow! Sa thirty K, two percent lang. So, ang liit, di ba? So, tanong ko, magkano naman ang sistema ng bayaran? Sabi niya sa akin, o, ikaw, ikaw, magka, paano mo babayaran? Sabi niya sa akin. Sabi ko, sige, dahil thirty K yun, oh, I pay good for six months. So, okay daw. So, nag-send na sa akin ng quotation na ganyan, ang baba nga nung interest, ganyan, ganyan. Tapos, yung huli, sabi niya, okay ma'am, uh, ganito po, mag-send po kayo ng five hundred pesos para sa processing fee. Sabi ko, oh, maglo-loan ako ng thirty K, sige, bawas mo na lang doon yung processing fee na hinihingi mo na five hundred, sobra pa yon. Sabi niya, ay naku ma'am, hindi po pwede kasi daw company rules. <laughs> Company rules. So, ay sabi ko, sorry po kasi kaya nga ako nanghihiram kasi needed ko ng pera. So, wala akong pera ang ilalabas. Talagang ang haba ng kulitan namin, no? Hanggang itong huling chat niya, sabi niya, oh ma'am, sabi niya, okay, send me three hundred. Oh, now I need, sabi niya ganun. Sabi ko, sorry, I don't have money. Sabi ko, ito guys, pagka talagang legit yung mga hihiraman natin na pera, yung mga loan-loan na yan, never tayong maglalabas ng pera. Kasi, meron ako napanood, isa siyang Isa rin siyang kumagat dito sa mga lumalabas dito na loan, loan. So, nag-loan, nag-apply siya. Nagbigay yata siya nung hinihingi na processing fee. After nang maibigay, hindi pa rin siya nakarelease ng pera. Kasi sabi, oh, ganito, ganito naman, dagdagan daw yung ano para ganyan. So, itong si manghihiram, nagdagdag uli ng pera. So, hanggang lumaki na lumaki yung pinhihingi sa kanya na dagdag, na yung hinihiram niya, hindi pa rin naibibigay. So, ato na, hanggang sa wala na. Nawala na yung, <laughs> yung, yung kanyang hinihiraman. So, ang dami niya napalabas na pera para lang sa ano na yan. Sabi, ganito guys, pagka tayo talaga manghihiram ng pera, never tayo magpapalabas ng pera. Kaya nga tayo nanghihiram ng pera. So, hindi natin kailangan magpalabas. Kung talagang legit yan, legit sila. O kasi, wari, example, thirty K yung nilon, niloloan ko. So, magkano hinihingi niya ng processing fee? five hundred. So, sa five hundred din, sabi ko, kaltas, so may matitira pa sa akin, di ba? Pero ayaw nila, company rules daw. So, isipin mo guys, kung sa isang araw, meron silang makukuha na sampo. Sampo na ganyan na, yung kakagat sa processing fee nila sa five hundred pesos. I-times mo yung five hundred sa, sa sampo, di ba? five thousand din. Eh kung araw-araw, ganun ang makukuha nila, mabubudol nila. O di ba? Tiba-tiba sila. Hindi ko naman sinasabi na lahat, pero yun kasi yung nakikita kong sistema ngayon. Kasi hindi lang isa, dalawa, lima, yung nakikita kong nag, ano, nagpo-post ng o ganito, na-scam sila ng ganitong kalaking halaga, ganyan, mag-ingat kayo. So, kasi na-curious nga, nga rin ako eh. Itong buwan na to, sunod-sunod talaga yung lumalabas na loan, loan, loan. May verified GCash ka ba? Loan, loan, ganyan. Just only five minutes, pwede ka na nilang marilisan ng pera. Talagang nakakaengganyo. Ako nga, katulad ko, gipit nga rin ako. Talagang kina-, kailangan ko na pandagdag sa materyales kasi nga nagpapagawa ako ng bahay. So, dahil nga gusto ko na mayari yon, pumasok sa isip ko na mag-loan. Even na hindi naman ako talaga nangungutang, first time ko nga lang gagawin. So, nagulat nga lang ako kasi hinihingi sila ng processing fee. Sabi ko naman, pagka ganun kalaki yung hiniram ko, tapos sabi ko ibawas na lang, pwede naman yung ibawas eh. Kaso nga hindi sila legit. Mga scammers sila. So, siguro pagka nagbigay sila nung hinihingi ko na loan, tapos hindi, hindi sila lang hingi ng pera, yan, legit talaga siguro sila. So, ako naman, good payer ako. Talaga lang, Kailangan ko ng pandagdag para mayari na ba yung sa bahay. <laughs> Naka-stress. So, kaya na naman mayari yun. Hintayin ko nga lang yung sahod ko. Ganyan, ganyan. Yan. Gumawa lang ako ng itong video na pang-content ko. Kasi guys, gusto ko kasing ma-monetize yung aking YouTube channel. So, konti na lang kasi four thousand K watch. Ah, four thousand K watch hour ang needed ko. So, yung mga nakaraang taon, hindi ko kasi pinansin. Yan. Para kasing nawalan ako na ng, nawalan ako ng gana ba. Pero tama talaga yung isang vlogger na napanood ko dati na pag once na pinasok mo talaga yung ganyan, kahit na paisa-isang video lang, mag-upload lang tayo na mag-upload. Kasi, hindi man sa ngayon mapapansin ang video natin, malay mo isang araw bigla ay mag-boom. Yung mag-trending. Yan. Kasi naalala ko yung isa kong application. So, ako kasi, nagkukuha rin ng mga, mga video dito sa TikTok. Inaalis ko lang yung watermark. Tapos, pinopost ko sa aking reels. Alam nyo guys, meron siguro ako na-post na tatlo. Talagang nag-trending siya. Million views. Eh, nagulat ako. May pumasok sa, sa PayPal ko ng three hundred U S dollar. So, ang laki nun guys. Ano lang yun ha? Ilang videos lang yun. So, so tuwang-tuwa ako talaga, first time nangyari sa akin yun. So, malay mo, try ko din tong sa YouTube ko. Siguro, hindi sa ngayon. Malay mo naman, pag-uwi ko ng Pilipinas, diba? Doon na gumana yung mga gagawin kong videos. Kasi dito sa, sa kinalalagyan ko ngayong lugar, limits lang. Hindi ako pwedeng magagawa ng mga video-video rito. Alam mo naman kahigpit ng mga Arabo, diba? So, ito, <laughs> ganito lang ang ginagawa ko. Pa-emote-emote. Yan. Pa- okay na rin yun. Parang nai-release ko rin yung depression ko pagka nagsasalita ako, gumagawa ako ng video ganito. Kasi, sa totoo lang guys, mahirap ang may depression. Talagang hindi mo alam ang gagawin mo. Kaya pag mahina-hina ang loob mo, kaya pala yung iba, pag may depression, talagang nagpapakamatay sila, ganyan. Pero dapat lang talaga, laban lang. Lalakasan lang talaga ang loob natin. Katulad ko, ako gumagawa ako ng paraan na yung depression ko maire-release ko. So, dito nga lang ako sa, sa Saudi nag, naging talkative sa sarili ko eh. Mag-best friend na nga kami ng sarili ko. Kasi dito wala naman ako nakakausap ko. So, maigi to. Yan, gumagawa akong video. Tapos nakikita ko yung mukha ko. Para kami nag-uusap. <laughs> kami, kami na ng sarili ko, best friend na. <laughs> Pang O F, O F W stress reliever ko. Sabi nga, ano lang, tuloy-tuloy lang daw sa, sa ating buhay para mag-goal natin kung ano man ang gusto natin sa buhay, di ba? Naks naman. <laughs> Pero ako kasi ngayon, enjoy ko na lang bawat araw ko sa mundo. Kasi, syempre, alam mo ng tao pag nagkakaedad na, di ba? Dapat happy lang. <laughs> Ay, bawas na tayo sa stress. <laughs> Yung mga pasaway-pasaway dyan, ako, Diyos ko. Wala tayong mapapala. Hayaan mo lang, hayaan na lang natin sila. Basta tayo, beauty and brain. Beauty and beauty. Basta beauty and happy. <laughs> Guys, thank you for watching.